Kathryn Bernardo, sinurprise ng birthday party ng mga kanyang ka-Team Glam at mga kaibigan. Narito ang mga ganap. Pagpasok pa lang ni Kathryn sa pintuan ng venue sa nasabing party, nagulat ito, napasigaw at napaupo. Wala talagang alam si Kathryn Bernardo sa gimmick ng kanyang mga kaibigang nagmamahal sa kanya para sa kanyang 28th birthday. At pagpasok ni Kathryn sa gitna ng venue na nakapatay ang ilaw, naghihiyawan kanyang mga kaibigan at sabay nitong sinindihan ang ilaw. Maraming sorpresa ang kanyang mga kaibigan, maging sa decoration, cakes, at mga pagkain. Habang nagkukwentuhan si Kathryn ng kanyang mga kaibigan na nakaupo sa mesa, nagulat ito na may surprise pala si Alden Richards sa kanya. Napaka-meaningful at maganda naman ang surprise ni Alden Richards kay Kathryn, isang bundle of red roses at gift. At sinalubong ni Kathryn si Alden na may dalang roses at gift at hinalikan ito. Sabay naman binigay ni Aldrin ang kanyang surprise. Marami ding nagulat na mga kaibigan sa ginawa ni Alden Richards na pasurprise kay Kathryn.
At dahil sa red roses at gift na surprise ni Alden Richards kay Kathryn, naging hot issue ito. At naging hot issue ito sa media ngayon ang pagbigay ni Alden Richards ng red roses at gift ni Kathryn. At maraming haka-haka na ang bagong manliligaw ni Kathryn ay si Alden Richards. Napakasaya nilang lahat sa party, cheers doon, cheers dito. At pagkatapos nilang kumain, nagbo-blow naman ng candle.
Okay, last celebration na ba talaga to? No, but thank you. Thank you so much, Kimmy Boopy, my
Bago nag-blow ng candle si Kathryn, may tanong ito kung last celebration na ba talaga ito.
My glam team. Love you. And everybody, thank you. Kasi sabi namin detox, but it's been a day. Let's go. <laughs> Thank you so much. I love you all. Thank you.
Napakaganda rin ang kanyang cake na 2 layers na may mint green na kulay.
Thank you so much. I love you all. Thank you. Okay. Let's go!
Successful, memorable at napakasaya ni Kathryn sa kanyang 28th birthday celebration. Lubos siyang nagpapasalamat sa lahat.